Ano, kinuha mo na ba? Ha?
Hindi, that's yours, ano, yung Rowena Guanzon official.
Live ba to?
Yeah.
<laughs> Ito na naman tayo. Tago na naman yung kain natin sa doktor <laughs> natin. Fly lice. Kaswahe. Hello, Rosita Tindoy Morales. Hello, Tammy. Okay.
Announce mo, baka gusto mo makapag-meet and greet sa Wednesday.
Antay-antay muna tayo. Yung iba, wala pa. Mina, San Juan.
Pwede mo ba i-announce yun, makapag-meet and greet ka?
Saan?
Wednesday.
Oo, doon na lang sa mall. Sa Wednesday, meron tayong meet and greet sa Cebu. <laughs> To be announced ang venue. Alala ko kasi noon, eh, di ba nag-meet and greet sa isang mall sa Cebu? Habulan pa kami ng mga bata eh.
Seaside.
Oo, seaside ba yon? Habulan kami ng mga bata. <laughs> Hi, Agustin. Tami, ah. Gandang hapon po. Ano po sa palagay niyo yung sinabi ni SP Chiz Escudero? Ang sabi ni Chiz Escudero ay tila nasanay ang mga kongresista na minamanduhan sila ni Speaker Romualdez.
Toyo with. Do you have calamari? Ah, meron.
Hindi pwedeng charot. <laughs> Hindi yan pwede sa akin, mga chuwarwarwap na yan. Ganyan. Saka yung kanyang classic talaga na Chiz Escudero. Kaya kilala ko yan kasi mula pa College of Law yung Senate President Chiz Escudero. Sabi niya, Wes! <laughs> Wes! Ang taas ng kilay ni SP ah. <laughs> Oo nga naman. Naman ninyo kasi mando-manduhan yung Senate President. Eh, abogado naman yun. Sa UP yun, ha? Basta-basta ang abogado naman na hirap din naman yun makagraduate sa UP at makabar. Forthwith, ang sabi niya. Forthwith, ang sabi ng konstitusyon. Forthwith ay i-trial ang impeachment. Eh, sinabi ni SP Chiz, sinabi doon sa Constitution forthwith. Hindi naman sinabing immediately, as in now na. Ano ang sabi niya. Kagaya daw nung impeachment ni Chief Justice Corona, forthwith, nag-start after 2 months. Yan. Eh,
Yeah, oo.
Bong Vasquez, ma'am, sa 28, iboboto pa kita pagka senador, promise yan, ma'am. <laughs> Bong, salamat. Pero kailangan natin ng 16 million votes. <laughs> So, mag 1 plus 16 million ka pa. <laughs> Sige, anak. Mga panya ka 3 taon, baka makuha natin yung 1 million. <laughs> Ay, 16 million. <laughs> Hello, shout out kay Nibra, taga Bohol. Unsa naman, unsa may inyong gikuan? Paniud to din ha.
Dami nanonood, one.
Oh, unsa man na? Ay, 1-2 na? 1-2 na nanonood? Ah, human na dagway mo paniud to diha. Mga pina. Yan na mga pina. Mga pina man ron, 134 naman. Excited na po kami sa bloodbath. Yun na nga ang sinasabi <laughs> ni VP Sara eh. Sinasabi niya nga, sige, bring it on. Bloodbath na. Eh, si SP Escudero, sabi niya, hindi naman daw immediately ang forthwith. Eh, kinukulit na siya ng mga complainants. Diba? Kulit na siya, kinukulit na siya. Eh, tawa ko ng tawa doon kasi <laughs> sasalita pa yung isang senador, biglang tumayo <laughs> si Chiz Escudero. <laughs> Umalis sa upuan. Ito naman si Bato, yun nga sinasabi ko. To si Senator Bato, laging nagkukusa-kusa ito eh. Lagi itong wrong timing eh. Ginawa niya na ito noon eh. Ito na naman siya, kusa-kusa na naman siya na gawa-gawa siya resolusyon na huwag na daw ituloy ang impeachment. May pagkagalitan ka ni VP Sara niyan, Sen Bato ah. You're making it look like she's afraid of this impeachment trial. She's not afraid. Di ba sinabi nga niya? Bring it on. Bloodbath na kung bloodbath. Eh, alam nyo, itong mga ganitong klaseng pagkain, tinatago ito sa doktor. <laughs> Lalo na pag may fried lice. Kusa-kusa. Gawa ng resolusyon. Ano naman epekto ng resolusyon? May rules nga ang Senate. 2/3 to convict. May 8 lang na senador na hindi pumayag sa impeachment. Panalo na si VP Sara o bilangin nyo na. Ito naman si Bato. Resolution pa na wag daw ituloy. Ano? Sinabi ba ni VP Sara na takot siya dyan, huwag nyo ituloy? Ngayon pa, na 5 sa kandidato ng Opposition Duterte ay nanalo. Kasama na dyan si Sen Camille Villar. Oh. Sen Marcoleta. Senator Imee Marcos. Diba? Maliban kay Sen Bong Go at kay Sen Bato. Eh, mga kusa-kusa na yan ni Bato yan.
Curious sila, ano daw status niya ni Imee?
Na ano na yan ha.
Nakaaway daw ba kayo?
Sino magkaaway?
Ni Imee kayo? Hindi daw kayo nagkikita eh.
Bakit? Dati naman di kami nakikita. Sa klase lang kami nakikita. Ay, katabi kami sa klase. Hindi naman talaga kami nakikita. <laughs> Yung kasal nga nung anak niya eh. Hindi nga ako pumunta eh. Kahit lahat ng classmates pumunta na eh. Kasi commissioner ako noon. Alam mo naman ako. I'm very, ano.
Pero classmate yun ni Imee.
Magkatabi nga kami sa klase. Dalawang subject.
Kamusta nun, ma'am? Siyempre, anak ng presidente eh.
Magtapos naman siya. Nagtapos naman talaga yan siya. Kasi she finished all her subjects. Anak ng presidente, o di yan. Katabi niya ako lagi kasi diyan ako sa malapit sa pintuan. Kasi gusto ko, mabilis lang ako makaalis. Takbo na ako sa library. Eh syempre siya, mas madali siguro magwardyan. <clears throat> Pag nandyan din siya malapit sa pintuan. So yung mga security niya, nakatayo dun sa labas ng pinto. Eh bright naman talaga yan si Imee. Naging estudyante ko rin, ang anak niya, si Michael Ferdinand Marcos Manotoc. O yun, magaling din yun. Ah, pero minsan sa recitation na 5 din. Lahat naman nakakatikim ng 5 eh. Walang Diyos-Diyos, anak ng Diyos dyan sa college, UP College of Law. I love your Pepsi watch, madam. <laughs> Anak, nagpe-Pepsi ako kasi ayoko ng Coke.
2,000 na.
Pangbangag lang yung Coke. <laughs>
2,000 na nanonood.
2,000 nanonood. Siguro wala kayong ginagawa dyan sa bayan ng araw ba to Monday? Ay, nagtatrabaho kayo, no?
Hindi.
Habang nagtatrabaho kayo, nakikifacebook kayo, no? <laughs> Alam ko na kayo, eh. Buangit na iya si Bato. Oo, buangit giday. Buangit na. Ada maghambal na sa bladay. Do permi blake gaw. Minsan hindi ko intindi siya. Yung mga pangakig ni Seman. Gali mo ginasaya. O pero pangakig siya sa mag-ibi-ibi siya. Ay, sama.
Huwag daw ituloy. Anong huwag ituloy? Ituloy nyo! Ano sinabi ba ni VP Sara na takot siya ituloy yan? Sinabi nga niya, ituloy nyo eh. Ituloy nyo na nga. Ano bang forthwith, forthwith na yan? Eh, siyempre si SP Chiz Escudero naman ay, siyempre dinidepensahan niya rin yung ano, institusyon niya. Saka ayaw niya yung ano, pinupush-push over siya, pinush-push around siya.
Mamanduhan siya.
Ano akala niyo sa sarili niyo? Ano akala niyo sa akin? Ibig niyo sabihin, ano akala niyo sa akin? Tuta din ako ni Romualdez? Kayo lang ang tuta. Ako hindi niya tuta. <laughs> O, yung mga tuta daw ni Romualdez, huminahon kayo, sabi ni Senate President Chiz Escudero. Pwes! Sabay taas ng kilay. Pwes! You should know that I'm not a pushover.
Parang yung panahon niyo, may namanduhan ka ni sino ba yung chairman nun?
Bautista?
Bautista. Sa Comelec.
Hindi nga tumalab yung mando-mando sa akin ni Bautista. Sabi niya kasi chairman siya. Noon, siya lang daw pwede pa interview. Ha? Eh kung gusto nila ako interviewin, kahit nga sa CR, hinahabol nila ako. Hindi ako magsasalita. Na, bakit? May sarili naman ako. May sarili naman ako mga kasong nahawakan na sa... Bakit ako hindi magsasalita? Opinion ko. Hindi naman sinabi, hindi ko naman doon sinasabi na ito yung sabi ng komisyon. Di ba? Eh, ay, alam mo, yung spokesperson na yan, ha? Hindi kayo mabuti, mga anak. Mabuti nga yan, may spokeswoman na yan ng House of Reps, eh. Alam nyo bakit? Yan si Attorney Amante. Maganda nga yan, eh. Na may spokeswoman na dyan. Siya na lang magsasalita. Kasi puro naman epal ang mga ito.
Lahat sila gusto.
Ang lalaki pa ng mga katawan, oh. Busog na busog. <laughs> Alam mo, makita ng tao, busog na busog kayo. Gaganda ng mga damit nyo, libo-libo. Gaganda ng mga kotse nyo, nakakahiya.
May issue ngayon na yung
Kaya maganda na yun na siya ang spokesperson, siya na lang isa magsasalita. Huwag na kayo epal-epal kayo lahat dyan. Parang, hindi ko na tuloy alam kung sino ba, ano ba yan, Deputy Speaker ba? Ano ba yan? Ano ba pa nagsasalita yan? Ano yan? Party list representative? O, bigla na lang ano yan, tagapagsalita yan ng committee? Gulo-gulo nyo.
ano masabi mo, ma'am, tinanggal si Congressman Duke Frasco dahil daw hindi siya nag-sign ng manifestation to support the speaker.
O, Eh, ayaw niya na eh. Kakasupport nila kay Speaker Romualdez, natalo tuloy yung nanay niya, Governor Gwen Garcia. Siguro, sabi ni Congressman Frasco, ayoko na. Total naman siguro, panalo siya. Pero, kung baga, na ano bala siya, nalatnan, kung sa saya pa, nalatnan sa kagaw, na <laughs> germs ba? <laughs> Kaya hindi na siya. Nalatnan na siya sa kagaw. Na, kahit po naman siya malusog din. Sino bang malusog? <laughs> Ako? Hindi ako malusog. Hindi ako busog. <laughs> Bawal nga ako mabusog na. Sabi ng doktora ko, stop before you are full. Na eat only when you're hungry. Yan.
Ano naman masasabi mo yung may tinulungan daw yung DSWD, lumabas sa Imburnal, binigyan ng 80,000.
Na. Ah, yung babaeng ano, sabi niya nagda-drug siya.
Tapos, oo.
Abay, ano nga naman ang gawin nila doon sa loob ng imburnal, hindi mag-drugs. Kaya nga siguro nagtatago sila doon sa loob ng imburnal. Kasi meron silang drug den doon. Oh. Okay, ano? Tago ka sa imburnal, mag-drugs ka doon, paglabas mo, bigyan ka pa 80,000 ng DSWD. Ano ba yan?
Tapos, yung incentive ng lumaban ng palarong pambansa, 3,000 lang.
Laki pa ng cheque, no? Laki naman ng cardboard cheque nyo. Di ba na kayo mahiya naman kayo? Alam mo, kung minsan nakakahiya na kayo sa kaepalan nyo. Yung mga tao sa gobyerno, wala na. Dapat ipatupad talaga ng COA, tanggalin yung mga pangalan ng mga congressman, mga mayor, kung ano-ano dyan sa mga blackboard na yan, billboard na mga construction dyan. Di ba may COA rule na yan, na bawal yan? Dapat may COA rule din na multahan yan sila. Alam mo kung anong mga ito, kala mo pera nila. Pera yan ng taong bayan, oy, nagbabayad kami ng tax dyan, ha. Bayad ako dyan ng tax ko. Hindi nyo pera yan, pinang-ayuda nyo. Something is really, really wrong with this mindset of these people na they think pera nila yung pera ng taong bayan. Kaya huwag po kayo mahiya yung mga ano po sa pang-ospital, yung mga hinihingi nyo dyan, mga guarantee letter, mga ano, recommendations sa ospital. Huwag po kayong mahiya. Hindi po nyo yan utang na loob. Kasi pera po yan ng gobyerno eh. Para po talaga yan sa inyo. Kaya kami nagbabayad ng tax namin eh. Para kayong mga walang pambayad, ay tulungan naman ng mga serbisyong ng gobyerno.
Huwag niyong gawing Diyos-Diyos yan mga congressman niyo. Hindi tama yan. Parang yung nakita ko yung isang congressman, sabi, itong ano, galing to kay Speaker, itong AX, tupad, galing kay Speaker, itong ano siya, bulad, galing ito kay Speaker, lahat, tanan, galing kay Speaker, yung ulan, galing kay Speaker, ang araw, galing kay Speaker, anak ng, siya pala, sa kanya pala galing lahat, hindi Diyos siya. Grabe kayo kung magsamba kayo ng tao, politiko, kala nyo Diyos, uy, kasalanan yan sa Biblia.
Ito nakita mo yun?
Thou shalt not worship other gods before me, sabi ng Panginoon. Naku ma'am, baka ikaw naman awayin ni Madam Claire. Naku naman, ba't naman ako awayin ni Auntie Claire? Dadaling ko pa nga siya dun sa gumawa ng kilay ko eh. Para hindi na siya mag-eyebrow-eyebrow araw-araw ba? Yan oh. Yan. Ayan mga anak. Ba't naman kami mag-aaway? Eh, siya nga may sweldo, ako wala. <laughs> Baka pakapihin pa niya ako.
Yung bill ni Trump, tatamaan ng remittance ng
Ano yun? Ito na naman, oh. Ayan, ito yung pinag-usapan namin dun eh, sa Hong Kong ng mga overseas workers. Aprobado na sa USA ang bill na gusto ni President Trump mag-impose ng 3.5% tax sa mga remittance ng mga Pilipino overseas. Nasa Senado pa ng US ito ngayon. Nagpapadala galing sa US to the Philippines ang mga Pilipino ng $15.7 billion times 58 pesos. Nako. Yan yung sinasabi nila, income tax daw na mga OFW free, zero income tax. Pero yung remittance, may tax. Yung sinasabi din ng mga OFW, sana wag na silang pwersahin daw bayad sa PhilHealth. Kasi wala naman daw sila, pag nagkasakit sila sa abroad, wala naman PhilHealth. Tsaka napansin nila, ang laki naman ng binabayad nila sa PhilHealth, di naman na benepisyo yung kanilang mga kaanak. Magkano lang naman daw ang nababawas dyan. O, di ba? Dapat dagdagan ng PhilHealth ang kanyang mga package. Kasi lugi tayo sa hospital bill eh. Kaya okay yan, dinagdagan nila yung package sa cancer. Teka, teka, teka lang. PhilHealth, bakit breast cancer lang yun? Yung ibang klase pa ng cancer, pusta. Dapat dagdagan nyo rin ang package. O lupus, o yung autoimmune disease. Dagdagan nyo rin ang package. Laki naman ng Kinita nyo dyan, ayan oh. Kinuha na nga ng BBM administration kasi ang dami daw ninyo reserve. Pambihira naman, kinuha pa. Bakit ba kinuha ng National Treasury yun? Pera ba yun nila? Hindi naman pera ng national government yun ah. Pera yun natin ah. Ba insurance yun? Grabe talaga tong administration ni BBM. Oh. Puti na yung buhok ko sa every morning when I wake up, naghahanap ako ng good news. Wala talaga eh. 2 million Filipinos ang walang trabaho. Palagay nyo, paano sila kakain? Paano kakain yung 2 million Filipinos? Ay, ayan. Mag-i-issue na daw ng coupon ang national government. Eh, nag-uunahan na po sa imbornal ng mga tao. Baka sakali daw ma-discover sila. 80,000 agad. Dapat COA, i-disallow nyo yung DSWD kasi wala namang legal purpose, public interest yung 80,000 na yun. At saka bakit 80,000? Ano ba yun? Patayo ng bahay yun? Bakit 80,000? Disallow nyo yan, COA. It's already an unnecessary expense. It's also an illegal disbursement because it has no basis. Ano yan? Indigency? Ano yan? Eh kung indigent yan na bigay dahil indigent siya, eh dapat lahat sila. Kaya indigent siya ng city, o di ang mayor ang magbigay. Grabe naman, national agency nagbigay.